Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Ito na mga kapatid, ha? Recently lang mga kaibigan, ha? May offer kay John Riel Casimero mga kaibigan, ang promoter ng Zamboanga Valientes mga kaibigan. Milyon daw ang premyo kapag labanan niya si Jonas Sultan mga kaibigan. Ngunit ha, tinawanan lang ito ni Quadro Alas at sinabing maliit lang ang milyon na offer mga kaibigan. Dahil ha, sa kanyang magiging sunod na laban mga kaibigan, milyones ang kanyang premyo mga kapatid. Yes, milyones. You heard it right mga kaibigan. Ayaw ni Quadro Alas na mga milyon lang na premyo. Kundi gusto niya is limpak-limpak na milyones na salapi mga kaibigan. Kaya gustong gusto niya si Inoue mga kapatid. Dahil one time, big time ang premyo mga kaibigan. But, abangan natin sa kanyang magiging sunod na laban mga kapatid. Abang-abang tayo dahil sigurado milyones is coming mga kaibigan. Ha? Sa mga solid Quadro Alas supporters, fanatics at sa mga fans mga kaibigan. Ha? Abang-abang lang kayo mga guys dahil ang susunod niyang laban is milyones ang perang nakaabang mga kaibigan. Tingnan natin sa reality ng pangyayari. Thank you for watching and see you on our next vlog mga kaibigan. Bye-bye!